Hello guys. Ito yung bahay namin.
Welcome to my...
So ito yung aming surrounding, the view.
Ito ako. Kami basurahan.
And ang basurahan namin. Oh, see guys. We're in the street. What street is this?
Queen of the Universe.
Queen of the Universe in Cupang, Antipolo.
And there is the Antipolo.
That side is Antipolo.
This side is Marikina.
This side is Marikina. And we're on tour. Come.
To the sari-sari store.
Let's go. That is not our parking. Only this.
But that is the
So let's have a walk. So here is the Queen of Universe Street. The bra <laughs> is coming out.
it's very pink.
So here is our surrounding. And you see that papaya? That, that is not ours. Pero parang ano, magiging amin na yan. Bunga. Oh, may tindahan dito. S M. So si baby tinutour niya ako dito sa Cupang. This is Cupang.
Cuba.
Cupang Antipolo. We're the new citizen of Cupang.
Ito, purple.
Oh, ito yung street, bagong street, Queen of Angels.
Ito, Queen of Virgin.
Queen of Virgin. Hindi tayo pwede dito.
Ito, chichirya. Hello po.
Lahat yan.
Dali!
Anong bibili mo? Chippy?
Pipi.
Bibili.
Pipi na, huy.
Chippy? Si baby nabili ng drinks. Gas ang gusto. <laughs> Ay, ang sarap naman dito sa bundok. Uy, bubot pa yan, no? Yung papaya.
Pwede na yan.
Parang ako, bubot pa.
Akala ko parang ikaw papaya.
Ikaw? Anong tawag doon sa ano na, magulang na? <laughs>
Ah, ganun. Bumili kami ng chippy mo ng sarili yan.
Oh. Oh, diba?
Halagang thirty pesos. May chichirya na kami. Pero dahil magulang na daw ako,
<laughs> Ano? <laughs>
bumili ka sa sarili mo. Ngab-ngabin mo yung bubot na papaya.
Grabe siya. Maganda pala dito, no? Tinanan mo na talaga ako, eh, no?
<laughs> Binahay na.
Binahay mo na ako sa bundok ng Cupang. <laughs>
<laughs> Social Cuba.
So, malapit na po kami sa bahay. Ang kakapagod pala eh, no? Dapat nag-taxi tayo.
Limang
Uy, may halaman, no? Ano to?
yellow bell.
Yellow bell yan.
Oo.
Alam mo na yan. Wild plant lang yan. Pero, may kalalagyan yan sa terrace natin.
Taas. Room ni mama.
Tambay tayo dito.
Tambay.
Oo, tambay tayo dito. Dito tayo gagawa ng pangarap. Dito. Sa bahay.
Magagawa pa tayo ng pangarap, abangan natin yung truck ng basura. <laughs> O, ano yan?
<laughs> Oh. Okay.
Meron dyan?
Here is our mini garden. Dito kami ni Baby Sa isang araw magkakape, magluluksong kabayo. Like this.
<laughs> Parang palaka naman.
Ay, luksong palaka ba yun?
Anong ka? <laughs> Kabubo. Ano, ano yan? Ba't may pag ganun? May pag-alon.